Ang Palayamanan ng Farmers Field School ay isang napakagandang programa na naglalayon bigyan ng kapangyarihan ang mga magsasaka na nagkaroon ng mas malawak na kaalaman at kasanayan sa pagtatanim ng palay at iba pang mga pananim.
Dahil dito, nakita po namin ang kahalagahan ng makabagong pamamaraan sa teknolohiya na maibaba ang gastos, lumaki ang ani, at dumami ang kita.
Kami ay nagpapasalamat dahil kami po ay isa po sa napili na magdaos po ng dagdag kaalaman sa pagtatanim ng aming mga gulay.
Isang malaking tulong po sa aming mga maliliit na mangingisda ang inihatid niyong kaalaman sa amin para sa ikauunlad ng pangingisda sa Bulacan.
Ang inyo pong desisyon na ilaan ang inyong oras at lakas sa mga gawain katulad nito ay nagpapakita ng inyong pagnanais na umangkop, mag-imbento at pagbutihin ang inyong kabuhayan. Dahil pinalalakas po namin kayo bilang sandigan po ng ekonomiya ng ating lalawigan. At sana po tiyakin po natin na magtutuloy-tuloy ang ating mga gawain tulad nito.
Ang inyo pong dedikasyon, ang inyong tiyaga at pagmamahal sa inyo pong hanap buhay ay tunay na inspirasyon, hindi lamang sa inyong pamilya, kundi sa buong lalawigan ng Bulacan. Ang programang ito ay patunay na ang kahalagahan ng patuloy na pagkakatuto at pagsasanay sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Ang inyong tagumpay ay tagumpay ng buong Bulacan.
Kasi unang-una po ay hindi lang po kalusugan ang aking binabantayan ngayon, kundi pati na ang mga agrikultura natin. Sapagkat nakita naman natin, mahalaga ang pagkain. Mga minamahal ko mga magsasaka at mangingisda, marami po tayo mga kinakaharap na mga pagsubok. Kaya ito, pinalalakas po natin lahat.